Hello mga guys! Good morning everyone! Na ang ilaw. Punta kami ng Wakats. Ayun ang aking mga kapamilyahan. <laughs> Sa likod. Tara, bye-bye. O saan naka oras? <laughs> Gar- Naka Garfield. <laughs> Bye-bye. I-tour ko kayo sa aming lugar. Mao ni ang highway. Mao ni among balay dito. Kana balay na sa igsuon to arang amoa oh. Tapos mao na ning kalsada. Tara, kalsada na dayon. So, ano ito diri ah? Na tara, baktas ta. Magbaktas kami paingon mi sa kuan sa kabilang ano baryo. Ma ay maglakad ba? No? Itutour ko kayo. Ha? Oh, diri ra tagi. Oh, dili sa kilid ta. Para mao na ni ang ano barangay hall man ni.
Wala pa matapos.
Wala pa matapos. Mao ni among barangay, di ba? Ing ing ani kabibo. Barangay Pamutuanan. Nalyatin ko na karon. Ha? Sino? Ambot. Oo, niya na sa tawtad kay gitan-aw. <laughs> Paninda nila oh.
Ang balok training.
Hmm, kabalok to.
Tagpila man ang kilo anit eh.
Kain na ni kani.
Kana.
Gagmay. Tinta.
Ba. <laughs> Ngutana ra ko.
Lagi ba?
<laughs>
Ay, ay, bakit mga singwatan sa inyo dito sa Manila?
Kani oral dos. Ay, nahurot na mga mga
Eh.
Ay, wala ka kabagat dito. Wala. <laughs> Wala.
Ah, sa ato pa oh sa taas. Ay, Ginoo ko diri ah oh. Unsa man ni diri? Kang kinsa man ni balay diri?
Ang balay ba ni Wala kang milan.
Naunsa man ni pag-agi di ay diri ah oh. Habugay naman kaayo. Grabe naman kahabog.
Namubo naman. Aw na.
Mm.
Grabe nakahabo.
Lahaw.
Ah, naa po day agihanan paingon na diri sa simbahan.
Oo, katong una dito.
Hmm, tara na. Lahi di ito didto. Niya oh, lahi di ay mao day ni siya. Oo. Moadto ra ta didto ah. Moadto ra ko ila Irish.
Yeah.
Mao ni ang
Size na di ay nilili. Sa una ko.
Purok sais. Tam
Kami na. Pero na mga ikod-ikod.
kami. Yan. Ito na yung dulo ng ano namin, lugar namin, barangay. Ayun, nakita mo nyo. May nakalagay Barobo. Yun na yung dulo. Yan mo nang diri ato.
Oo, kusi.
Cersina Hardware. Ah, may hardware man din diri. Oh, dito oh.
Na, mo nang kusi.
Ha?
Kusi sa una.
Causeway sa on. Ngayon mayroon. Ayan, nandyan na yung buk bukal.
Sisi. Ah, ko ano ni?
Ayan, moadto ta dito sa naibukal.
Kanang
Anhi na ta sa Nara, welcome to Surigao. Nandito tayo sa bukal. Ay, daghanay man naglaba oh. Dagana. Maligo ko diri oh. Maligo ko diri unya. Daghan man sila. Dagana kayo. Daghanay naglaba. Ingana ra sa siya pag dili ko ano, tinaway kaayo. Naara mi sa kalsada. Yan. Tapos ang kuan ana na dinhi ato ta mo tawid ta saglit lang kay may mga sakyanan. Okay. Oy, napa. <laughs> Ayan o, welcome to Barobo. Uy, Ginoo ko, hadlok.
Mao ni ang dulo. Oh, di ara.
Saka magpagka na.
Mao ni siya.
Ya, ulit ko na.
Nakita niyo na guys. Mao na siya guys. Oh, di ba? Tapos may mga bahayan dyan. Yara siya guys. Mao ni siya. Gikan na dito ah, sa kanang kung asa ko nagkuan, nagvideo gay na narang lutsanan. Nara siya. Imbornal yan. Ayan, di ba? Pwede kang lulusot dyan. Tapos yan. Diyan yung ano, kung saan ano doon din galing. Ayan, maora ng ano boundary. Ito yung boundary sa lugar namin. Wakat, Barangay Wakat na siya. So, ani na ta sa Wakat. Barangay Wakat. Ayan, mao na ning Wakat karon. Ato mi sa akong pinsan. Lakarin lang na ara man dyan. Dito na kami sa bahay nila ni sa pinsan ko. Tingnan natin kung nandito siya. Uy, ganda ng bulaklak. Hmm. Kung naa siya diri. Gang! Naka sila diri ah. Basig na surprise me, wala sila. Chris!
Chris! Vicky!
Tuktok ka ma.
Ay, ito ba?
Ala, nairo. Wala. No, patay, walay tao. <laughs> Nakaila ba ka?
Ito, ito, ito.
Ah, dangdang.
Kapay gilakaw.
Awag din na itong.
Muli ba to? Daghan buhi.
Na, daghan mga binuhi ni nila.
Diba? Yes.
Mga iro.
Pila na oh. So pa man nimo nga.
Na si Sweetie, na si Bruno.
O di ano di ay oy. Dali akong beautiful lady. <laughs>
<laughs>
Dali ni sulod mo diri ni oy.
Ni, eh.
Ay, Ginoo ko, daghan iro.
Nag, nanganak ba ya?
Mga unsa man na, mga
Anak atong
mga imported.
Hotel tayo kana sa Hawaii.
Ay, aray!
na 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 na
Ay, mga gwapo. Oh.
Ang imong aso.
Lingkod na na na.
Dito ra ko malingkod eh.
Sweetie, di manghilabot ha.
Huy! <laughs>
Manghilabot, Sweetie.
Oy.
Nay!
Sige.
Nambok
Dili,
Pila na imong anak?
Unsa?
L L.
L no. Pila na imong anak?
Hmm. Wala pa. Si Joy, duha ka buok.
Oh. Paghimo na kay amot na sa edad.
Naghimo lagi ko, nagkatambling-tambling na gani kog himo. Wa man.
Ay.
<laughs> Wa man, wa man gihapon.
Ay, si Kwan. An-an. Wa man lagi ni uban.
Wala ka na ay.
Wala kay gihilantan ang iyang anak.
Lingkuran na.
Lagi, sure manganap.
Kaya lingkuran na na. Sila na ate nimo.
Dali ra man sa kuan.
Lingkod sulod dito sulod dito.
Daghan lamok didto oy, Ginoo ko. Hoy, ako na ni. Naku.
Na, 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 tagiya.
<laughs> Naog.
Bella!
Gwapo oh, na.
<laughs> Uy,
Kimot ko na lang si Bella.
Tagpila balik ya.
dili man ni mamaak no.
Daghan mga alaga.
Naigi padala oh.